Na kakarating pa lang dito sa Canada, expect nyo na na makakaranas kayo ng diskriminasyon, hindi magandang pagtrato, mababa ang tingin sa inyo. Winter, spring, summer, or fall, tuloy ang buhay sa Canada. Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to mga kainags. Tako po. Yan, maganda yung sikat ni Haring Araw, ano. Pupunta lang tayo dito sa ano, sa Canadian Tire kasi meron lang akong gustong ano, uh, bilhin ano. Meron akong hinahanap dito yung para sa ano natin, yung mga bolts, pantanggal ng bolts ng mga gulong na sasakyan natin ano. Kasi balak kong bumili nung ano eh, nung impact wrench. Balak ko nang bilhin ano. Uh, makakapagbayad na kasi tayo ng utang, yung mga nakaraang utang natin, mababayaran na natin yun. Kaya ngayon pa lang gusto ko nang bumili noon yung socket, socket para sa gulong ng ating sasakyan, di ba? Yan, kung napapansin nyo mga kainags, ano, itong aking bukong-bukong, oh, yan oh, umangat na yan eh. Kaya hindi na ano siya, hindi na siya normal ano. Kaya yan yung iniingatan ko, yung kamay ko na yan ano. Yan, actually mga kainags, ano, ganito yung hinahanap ko yung socket ano. Yan, ganito, yan oh, socket mga kainags ano. Pero isa lang ang kailangan ko. Yan, so nabili ko na yung gusto natin mga kainags ano. Ito yun oh, socket. Pero tetesting muna natin ano, para sigurado. Pero alam ko yun ano, ang size kasi nun nung uh, tornilyo nung gulong natin ay twenty-one millimeter. So sabi ko twenty-one millimeter. Ayan nga oh. Sabi ko basta pansasakyan, yung nakadesign sa sasakyan. Ah, sana kumasya rin to doon sa ano natin, sa ano no, sa bibilihin nating ano, impact wrench na Ryobi. Yan. So nga pala mga kainags no, kaya ko nga pala pinapakita kanina yung ano, yung aking uh, ito yung kamay oh. Kita niyo na no. Kasi ano yan no, sa pagtatrabaho natin, sa syempre araw-araw natin ginagawa ano. Kaya natin yung kasya. Bah. Yun, kasya. Yan, kasi meron ako rito, tingnan nyo mga kainags ano. Meron ako rito, ito, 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 ito. twenty-one, yan yan, oh, twenty-one millimeter. So ito yung pinagbasihan ko eh, oh. Kasi ito kasya eh, oh. Ito kasi mano-mano yan ano. Kaya iniwasan ko na rin gamitin tong kamay ko. Kasi nga, eh, nako, delikado, baka pag tumagal ng tumagal ng panahon eh, humiwalay na yung buto sa buto ano, umangat na ng umangat. Yan, pasok muna tayo rito kasi meron akong gustong ikwento sa inyo mga kainags ano. Masyadong ma, ano, ma, malamig sa labas.
Yan. By the way, ano nga pala ngayon, no? Uh, October twenty-five, twenty twenty-three, ano? Araw ng Wednesday. Yan. So ito nga pala mga kainags, ano? Yan, oh. Kita nyo, no? Nakaangat na siya kahit na ganyanin ko, oh. Yan, oh, kita nyo? Nakaangat na siya. Kumpara dito sa isa, kung napapansin nyo, wala. So ano yan, yung sa, sa power jack kasi namin yan, ano? Pag gumagamit kami ng power jack sa trabaho, kasi mga luma na yung power jack namin, ano? Ang tagal na kasi yun eh. Eh, yung mga steering wheel nila, yung mga wheel, yung mga pang ano, manubela, sobrang tigas na. Kaya siguro pagka ginaganon ko, um, umangat, yan, umangat. Umangat na siya. So pero ano, uh, nireport ko na rin to sa ano, no? Nireport ko na rin to sa trabaho namin, sa mga supervisor. Gumawa na ako ng incident report para kung sakaling uh, may mangyari rito sa kamay ko, wag naman sana, at least merong record. Yan, syempre kasi malaki yung benefits ng ano, no, pagka na-report mo kaagad pag meron kang naramdaman sa sarili mo. Halimbawa, nasaktan ka or meron kang hindi magandang naramdaman sa sarili mo habang nagtatrabaho ka sa kumpanya, maganda na i-report mo kaagad para gawan ka ng incident report. Yan, para kung sakaling may mangyari sa'yo doon sa mga inirereklamo mong sakit, eh marami kang benefits na makukuha mga kainags, ano. Uh, halimbawa, hindi ka makapagtrabaho, eh meron magpapasweldo sa'yo, yung W C B nga, yung Worker Compensation Benefits. Yan, pwede kayo mag-comment mga kainags. So, basta alam ko W C B. Yan, kasi meron tayong mga ibang mga kasamang Pilipino dito, hindi nila nire- nire-report kaagad pag nagkaroon sila ng ano, ng problema sa katawan nila habang nagtatrabaho sila. Halimbawa, nakuha nila yung sakit na yun sa trabaho nila, tapos eh hindi nila nireport, tapos magrereklamo sila ngayon sa trabaho nila. So parang ano na, no, magkakaroon ng problema kasi walang record, walang history na sinabi ka sa employer mo. So maganda talaga yung sinasabi mo. Pero depende yan mga kainags, no? Kasi may experience din ako dati doon sa mga maliliit na ano, no? Halimbawa sa mga food chain, sa mga restaurant, pagka nadisgrasya ka roon, ay, ewan ko, sa based on my experience, no, tsaka sa mga uh, nakita ko, narinig ko sa mga kasama ko at saka sa mga kaibigan ko, parang ano eh, parang hindi sila nag-ano ng W C B, no? Halimbawa, nadisgrasya ka or nasaktan ka doon sa trabaho mo, tapos i-report mo sa employer mo, sa amo mo pag nagtatrabaho sa mga, halimbawa, mga food chain, yan, mga restaurant. Parang ano, hindi nila inaano eh, no? Ewan ko lang ha, pwede kayo mag-comment mga kainags, ano? Ito'y base sa aking experience, ano, yung sinasabi ko. Hindi ko naman sinasabing lahat ng mga food chain, lahat ng mga restaurant, hindi ko sinasabi na Hindi nila pinapahalagan yung W C B ng kanilang empleyado. Kasi may mga ibang restaurant na halimbawa nagreklamo ka sa kanila, na, na, napilayan ako or nasunog ako, natalsikan ako ng, ng mantika sa ano. Yan. So yung iba kasi mga employer sinasabi nila, wag mo sasabihin na ano na, na nangyari dito sa ano yan ha, na nangyari dito sa restaurant, wag na wag mo sasabihin yan. Yung sige, magpahinga ka muna kung gusto mo, ganon. Pero syempre pag nagpahinga ka, yung iba namang employer hindi ka naman babayaran kasi nga no work no pay. Ang bihira naman. Tapos hindi mo pa sasabihin sa ano kasi uh, parang magkakaroon yata ng impact sa mga employer yan no, pag nag uh, complain ka ng W C B. Parang mayroong problema sa kumpanya, mayroong problema sa mga employer, baka kasi unsafe yung mga ginagawa. Yan, parang hindi ako nagkakamali, baka magkaroon ng mga investigation pa yan. So magkakaroon, parang magkakaroon sila ng ano no, deduction point, parang may mga ganun something. Yan, pwede kayo mag-comment mga kainags ano. Yan, katulad din nung ano nung sa isa pang ano no, sa isa pang food chain din na napagtrabahuhan ko. Yan, ganun din mga kainags, no, lagi nila sinasabi na hindi, wag niyo sasabihin na dito nangyari sa trabaho ha. Wag niyo na wag niyo sasabihin na dito nangyari sa trabaho. Sabihin niyo nangyari sa bahay niyo. Yan. Uh, gusto mo bukas, wag ka munang pumasok, at sa makalawa, wag ka munang pumasok. Yan. Uh, kasi meron tayong ano no, para doon sa mga ano, sa mga hindi nakakaalam, kasi nung nagtatrabaho ako dati sa food chain, meron kang dalawang linggong bakasyon na pwedeng hindi ka pumasok pero babayaran ka sa loob ng dalawang linggo. Yan. Alam ko may ganun dati no. Ewan ko lang kung hanggang ngayon ganun pa rin no. Pwede kayo mag-comment uli mga kainags ano. Yan. So pwedeng sasabihin sa iyo no, sige, mag-leave ka muna ng ano ng dalawang linggo, babayaran ka namin. O di ba? Magpahinga ka muna. Yan. Pero usually dapat W C B 'yon. Pag nag-W C B ka kasi dapat pahinga ka tapos binabayaran ka. Ah, ganun kasi ah, ganun kami sa company namin ngayon mga kainags ano. Halimbawa, nasaktan kami, sumakit ang likod namin sa kakabuhat. Yan, papasok ka pa rin, tinatawag na light duty, pero bayad ka. Wala ka nga lang incentives. Or, kung gusto mong i-apply ng W C B, sa bahay ka, tapos babayaran ka ng W C B. Ganun dapat, nasa bahay ka, nagpapahinga ka, pero bayad ka ng W C B. Yung, yung benefits. Yan. Pero yun, nabanggit ko sa mga restaurant <laughs> na napagtrabahuhan ko, sabihin nila, ay wag mo, wag mo sasabihin dito na dito nangyari yan ha. Wag na wag mo sasabihin. So magpahinga ka muna uh, para pag magaling ka na, saka ka na ulit bumalik. Ganun sasabihin nila. Yan ay base sa experience ko mga kainags. Hindi ko sinasabing lahat ng food chain, lahat ng restaurant, eh pare-pareho sa mga na-experience ko. Hindi ko sinasabi yan. Doon lang sa mga na-experience ko.
Ayan, dito muna tayo, maglakad-lakad muna tayo, no? Magututan dila muna tayo, no? At saka take note nga pala, no, para doon sa mga kababayan natin na mga contract worker na kakarating lang dito sa Canada, mga kainags, ano? Dapat alam nyo yung rights nyo bilang isang contract worker. Hindi porke inutos ng supervisor nyo na gawin nyo isang bagay na yan, pero alam nyo naman na unsafe, alam nyo naman na hindi nyo kayang gawin, pwede kayong humindi, sabihin nyo hindi ko po kayang gawin yan, or sabihin nyo na unsafe po yan pinapagawa nyo, parang uh, hindi ligtas. Yan, pwede nyo sabihin ganon. Karapatan nyo yan, mga kainags. So, dahil pagka hindi nyo sinabi yon at alam nyo unsafe pero ginawa nyo pa rin, mga kainags, pag may nangyari sa inyo, kayo rin ang kawawa. Especially pag contract worker kayo rito sa Canada, no? Sayang. So pag alam nyo mali, pag alam nyo hindi, hindi tama yung pinapagawa sa inyo ng mga boss nyo, ng mga supervisor nyo, sabihin nyo, ah, hindi ko po kayang gawin yan, unsafe para sa akin, ah, meron po akong karapatan na tumanggi kasi alam kong mali yung pinapagawa nyo. Kasi based on my experience, mga kainags, ano, nagtrabaho ako sa fast food, ano, dyan sa may Spruce Grove, hindi ko na sasabihin kung anong pangalan. Meron kasi ako isang kasamang babae, naglilinis siya ng grill. Di ba yung grills, hinihila yon? Tapos pupunta ka sa likuran para linisan mo yung mga exhaust. So hindi niya pinatay, hindi kasi nakapatay minsan yung ano, ano yung mga mga ano doon eh, yung mga apoy nung yung yung grill. Umaandar yung naglilinis siya. Eh nakalugay yung buhok niya, nasunog yung buhok niya, mga kainags, ano. Totoong nangyari yun, totoong nangyari, no. two thousand ten yun. Tapos uh, yung supervisor, isa sa mga supervisor doon sa pinagtatrabahuhan ko, inutusan niya yung isang babae, nalinisan yung likuran ng grill. Pero tumanggi yung contract worker na kasama kong babae, sabi niya, hindi ko gagawin yan kasi unsafe yan pinapagawa mo sa akin. Yung isa nating kasamang babae, nasunog ang buhok. Ayan, <laughs> kasi nilinisan yung grill. Tumanggi siya, pero nagalit yung supervisor sa kanya. Parang minura siya, no? Minura ng supervisor yung, yung kasama nating babae. Tapos eh, syempre yung babae, minura niya rin yung supervisor. Sabi niya eh, sabi ko sa iyo eh, hindi ko pwedeng gawin yung pinapagawa mo dahil unsafe. <laughs> Ang ginawa, tinulak ng supervisor yung kasama kong contract worker na babae. <laughs> Ginawa nung contract worker na babae na kasama ko, tinulak niya rin yung supervisor. <laughs> Lumaban yung babae. So napahiya yung supervisor. Parang pinagsabihan, ano? Hindi maganda yung ginagawa mo. Hindi porke gusto mo, eh gusto mo. Yan, doon tayo, balik tayo sa truck, truck, malamig. Malamig yung kamay ko, mga kainags. So, di ba tayo, katulad ako, meron ako experience sa sa food uh, sa food chain sa Pilipinas, ano, yung sa McDonald's, di ba? Sa mga yan, yung mga nagtrabaho sa Jollibee, Wendy's, yan, di ba? Di ba tayo sa Pilipinas, pag uh, matatapos na yung ship mo, maglalagay ka ng mga produkto, di ba? Mga magre-refill ka para yung sa mga susunod na mga papasok, ay meron na silang magagamit, hindi na yung pag nagka-busy-busy na eh matataranta sila kasi wala pang mga gamit na, na magagamit sila kasi hindi, hindi naglagay yung sinundan nila ng shift. So 'di ba ganun dapat, 'di ba? So pag matatapos yung shift mo, maglalagay ka. 'Di ba? Para hindi naman kawawa yung susunod na shift. Tapos yung susunod na shift na sinundan mo, bago matapos yung shift niya, maglalagay din siya ng mga produkto para pagpasok mo, may magagamit ka rin, 'di ba? Ganun lang yung paikot-ikot lang, 'di ba? So kasi yung hindi naglalagay ng, hindi nagre-refill mga kainags, ano? Hindi nagre-refill talaga. Gusto niya lang siya lang magre-refill. Ang reason niya, pagod na raw siya kasi pang umaga siya. Uy, Diyos ko Panginoon naman, no. Eh kasi sa pang umaga, ang dami-dami nila, yung mga kainags, ang dami. Pag nagtrabaho sa umaga, marami, di ba? Tapos sa closing, minsan sa closing, ilang ilang tao lang yan. Kawawa yung mga closing, ano? Yan, o yung mga ano, hindi hindi ko nilalahat, ano, sa mga nagtatrabaho sa pang-umaga, hindi ko nilalahat. Ang sinasabi ko lang, yung na-experience ko na naging kasama ko sa food chain sa trabaho dito sa Canada. Yan, yun lang, base on my experience. So, hindi nagre-refill kasi sabi niya pagod na raw siya kasi uh, marami raw silang ginawa, busy raw sila, maraming ano, sabi ko, sabi ko naman sa kanya, ano naman pre, kasi hindi naman ganun kahirap ang maglag- mag-refill ng mga ilang piraso. Kasi sa gabi, pagkatapos ko magtrabaho, nire- nire-refill ko rin yan eh, para pagpasok nyo meron kayo. So ayaw niya mag-refill. Ayaw niya, hindi niya, hindi ayaw niya, pagod na raw siya, yun ang rason niya. So isa sa mga attitude na nating mga Pilipino yan na hindi maganda. Gusto nila, trabaho lang sila. Uh, ayaw nila, wala, wala silang pakialam sa mga sunod na shift nila. Kaya minsan, kaya ako nabanggit sa may vlog ako niyan, eh, no, na kawawa naman yung mga closer. Yung mga closing, kawawa naman. Siyempre, pagpasok pa ng pang-umaga, eh, siyempre, may makikitang sablay-sablay talaga, may bulilyaso, sabi mo, madumi. Siyempre, yung mga pang-umaga, <laughs> magrereklamo pa yan dahil may mga sablay-sablay na ginawa yung closing, ano. Yan, ganoon talaga, no? Pero kasi ako nagpang-umaga din ako mga kainags, ano. So, naintindihan ko yung mga closing. Kaya no comment ako sa pagdating sa mga ganyan-ganyan. Pag may mga nakita akong bulilyaso ng closing, ng closer, no comment ako, hindi ako nagko-comment kasi naintindihan ko sila. Kasi, kasi ang mga closing, ilang piraso lang eh, ilang tao lang yan, di ba? Dalawa, minsan isa lang eh. Eh kung ikukumpara mo sa mga pangumaga, di ba? Ako nagpangumaga din ako. Marami kami sa pangumaga. Kaya tulong-tulong, kaya hindi ko pwedeng sabihin na pagod na ako eh. Busy kami kanina umaga, eh. Hindi na ako, hindi ko na ma, hindi ko na malalagyan yung refill. So hindi ko pwedeng gawing sabihin yon. Hindi ko pwede, pwedeng gawing rason yon. Hindi ko pwedeng gawing rason yon. So mag-refill ka pa rin, kumbaga parang yan ay respect sa kasunod na shift mo. At syempre, ganyan talaga dapat. Ayun, sa, sa madaling salita mga kainags, ano yung sinasabi kong na kapwa natin Pilipino na nakasama ko sa trabaho sa food chain, ay nako, Iniwasan, no? Kumbaga parang wala nang gusto makipagkaibigan sa kanya. Yung doon sa, sa, sa katrabaho namin, parang wala nang gusto makipag-usap sa kanya kasi yun na, dahil sa attitude, ano, mayroong attitude problem. So wala namang problema sana kung gagawin natin ang trabaho natin ng tama para walang away, walang gulo, at saka syempre yung respect sa kasama mo, di ba? Hindi porke sinabi ng kasama mo na, ay hindi ko pwedeng gawin yan kasi unsafe. Pero ikaw, pagpipilitan mo pa rin, o syempre mag-aaway talaga kayo. Ganun ang nangyari. So anyway, matagal na panahon na yun mga kainags, ano? Yan ay kinikwento ko lang dahil sa experience ko. Para yan sa ating mga mga ano, para uh, mga contract worker na mga kababayan nating Pilipino na parating ng Canada at nandito na sa Canada, para meron kayong idea, para alam nyo yung karapatan ninyo. Yan. Basahin nyo yung karapatan nyo bilang isang uh, foreign worker dito sa Canada. Tapos ano, nabalitaan ko rin na nagtatrabaho rin siya sa iba. So ganun din, no? Marami rin siya nakakaaway, marami rin siya nakakaaway. So ito, hindi ko sinasabi to para manira ng tao mga kainags, ano? Hindi naman tayo nagbabanggit ng pangalan. Ito, kaya ko kinikwento to para magkaroon kayo ng idea. Yon, mga kababayan natin Pilipino na baguhan dito sa Canada, contract worker, para meron kayong idea or mga ideas para alam nyo na meron kayong mga footstep na susundin. Meron kayong ideas. So maganda kasi rito mga kainags, no? Pag contract worker kayo, pag naging masipag kayo, alam nyo yung tinatawag na first impressions last. Naku mga kainags, maraming lalapit sa inyong trabaho, maraming lalapit sa inyong mga kaibigan nyo. Kasi maganda kayong magtrabaho, maganda kayong makisama. Kahit na hindi maganda ugali nyo, pangit ugali nyo, pero pag maganda kayong magtrabaho, yung ginagawa nyo yung trabaho nyo, mga kainags, maniwala kayo sa akin, napakaganda ng impact nun. Yung ginagawa nyo yung trabaho nyo, especially mga susunod na mga na ship sa inyo, nako, katutuwaan kayo, kagigiliwan kayo, magpapasalamat sa inyo mga kainags, no? Kahit na suplado ka, hindi maganda ugali mo, pero yun nga, nabanggit ko, nirerespeto mo yung mga susunod na ship sa'yo, maniwala kayo sa akin mga kainags. Magandang balik sa inyo niyan. Lalo na pag maganda ang ugali mo, pag okay ugali mo, tapos okay ka pa magtrabaho, abay, mas lalong mas okay mga kainags, ano? Kaya ko lang naman in example yung halimbawa pangit yung ugali mo. Eh syempre meron talaga mga tao na ganun. Uh, may mga ganun talaga. Uh, example, uh, pangit ugali, hindi maganda ugali. Pero pagdating sa trabaho, maayos, pulido, ayos naman mga kainags, ano? Ayos naman. Sasabihin ng mga kasama mo, di kahit naman pangit ang ugali niyan eh. Pero pagdating naman sa trabaho, masipag yan, tinutulungan ako, masipag yan, naglalagay ng mga stock niya, sinusunod ko anong mga rules talaga sa trabaho, o di ba? Maganda pa rin kahit papaano, di ba? Meron siyang tinatawag na professional attitude pagdating sa trabaho. Kaya ko lang naman naging example yun. Tara, pagod ng bunganga ko. Ba't tayo napunta ron? Mukhang may hugot ako ah. <laughs> So matagal na yun. Mahigit sampung taon na yun mga kainags. Ano, matagal na yun. Ah, bihira, naalala ko lang. Eh, para naman sa inyo to, no, sa mga contract worker na mga kababayan natin yan. Para sa inyo yan. Kasi syempre mahal ko kayo, no. Yan, sana mahal nyo rin ako. Yun. <laughs> <laughs> Ang corny na. Lala, okay na. Tara na. Let's go, let's go. Ah. Baka may static ah. Hey! Ang nasabi na nga ba? Pamura ako ah. <laughs> So by the way mga kainags, ano? Ah, yung unang araw ng pagbagsak ng snow, nung nakaraang araw ano, nako two hundred accident kaagad yung naibalita ano. Dito sa Edmonton, Alberta lang yun ano. Biro mo, dami kaagad na nadulas ng mga sasakyan nung unang araw ng pagbagsak ng snow. Kaya ingat talaga dito, doble ingat. Kailangan talaga mag-ingat, mag-ingat pag nagda-drive, especially pag naglalakad tapos nagba-vlog. <laughs> Eh kahit naman kasi minsan kahit na anong ingat mo eh, kung yung kasunod mo sinusundan mo hindi naman maingat, madadamay ka. So ito mga kainags ano, pang ano ko to, thermal yung pang loob ko to no. Di ba magsusuot tayo ng winter jacket? Ito muna yung susuotin ko bago winter jacket. Kasi ngayon wala pa akong suot na ano eh, wala pa wala pa akong suot na ganito. Kaya pag talagang malamig na yung panahon, magsusuot tayo niyan tapos tong winter ano, tong winter jacket. Pag malamig na malamig na yung panahon. Pero pagka hindi pa, okay pa yan ganyan. Yan, tapos bibili ulit tayo ng pagkain ng mga aso mga kainags ano, para hindi na tayo nauubusan. Kung sakaling maubos man yung isang binili natin, eh meron pang isang extra. So ito yung binili natin noong nakaraan eh. Ba, mukhang masarap to, maraming bumibili oh. Ito na uli yung bibilin ko no. Gusto naman ng dalawang aso natin to eh. Ayun no, magana naman silang kumain pag ito yung kinakain nila, pinapakain natin sa kanila eh. So ito, ito, gusto ko na tingnan to no. Pero mukhang walang bumibili ng mga yan eh. Pero yun, yun talagang marami, tsaka yung isa no. Ito ano kaya tong isa na to? Lamb and rice. Ah, ito, ito, ito. Subukan natin tong isa mga kainags ano. Kasi meron tayong ganyan. So ito naman. Kasi hindi pa ubos yung ganyan natin eh. Ihalo-halo natin to. Subukan lang natin. Yan. Para maiba-iba naman yung kanilang pagkain. Kasi sabi ng iba, ng mga breeder, nagsasawa rin sa pagkain yung mga aso. Kaya dapat halo-haluan natin ng konti ng ibang pagkain. Ayos, okay na yan. Tara na, bayaran na natin yan. Yan yung mga cart natin ganito mga kainags, ano, isoli natin dito sa mga lagayan. Kasi ko yung iba, hindi na nilalagay dito, no? Ah, iniiwan na lang nila kung saan saan. Kaya kapag ka iniwan mo lang yan kung saan saan, halimbawa, natapos mong gamitin, iniwan mo lang dyan. Eh tapos eh hinangin mga kainags, ano? Pag hinangin yan, tatama yan sa mga sasakyan na nakaparada rito. Kawawa naman, makakaperwisyo tayo, no? Kaya kung pwede nyong ibalik, ako talaga binabalik ko mga kainags, ano? Kasi ayoko nang nakakaperwisyo ko ng ibang tao, especially pagka, syempre, sasakyan mo, nangyari sa'yo yan. Uh, hinampas ng cart na hindi nailagay sa maayos, sa mga lagayan talaga. Syempre, di ba, sasama rin ang loob natin yan. Kaya maganda ilagay natin doon sa mga ganyan, no? Mga lagayan talaga ng cart. Yan. Kasi minsan yung iba, tulad ng nabanggit ko, Lalagay na lang dito. Pagkatapos gamitin, lalagay na lang dito sa tabi. Hindi na ibabalik doon. Pag alis mo at lumakas ang hangin, nako, tapos babangga sa brand new sasakyan. Nako, syempre kawawa naman yung may-ari ng brand new sasakyan, ano? Kawawa naman. So anyway mga kainags, ano, uh, by the way, para uli sa mga contract worker na Pilipino na, kasa, na mga kababayan natin na kakarating pa lang dito sa Canada at yung mga bago-bago pa lang sa Canada, no? So expect nyo na na makakaranas kayo ng diskriminasyon, yan. Hindi, hindi talaga maalis yan, hindi talaga maalis, ano, discrimination, mga hindi magandang pagtrato, yan, especially pagka nagtatrabaho na kayo, meron talaga kayong makakasama na kasamahan nyo sa trabaho na uh, hindi kayo itatrato ng maayos. Kumbaga parang mababa ang tingin sa inyo, yan. Kasi based on my experience mga kainags, so base na naman sa aking experience, syempre naranasan din natin yan. Especially nung ilang ilan pa lang tayong mga Pilipino dito way back more than ten years ago. Syempre hindi natin ma maiaalis na maiiwasan minsan na makaranas tayo ng ganyan treatment. So syempre baka ma, ma, maano nyo, mapansin nyo na bakit yung ibang lahi, ibang kultura eh ganito, ganyan sila i-treat. Bakit tayo, ba't ako, hindi nila ganito, hindi nila ganon i-treat. Kumbaga may pagkakaiba ng treatment. So expect nyo na yan mga kainags, ano? Expect nyo na yan. Kaya maging matatag lang kayo, yan, gawin nyo lang yung trabaho nyo. Pero pag alam nyo nang hindi na maganda yung ginagawa sa inyo, uh, pwede kayo mag, mag ano, no, mag-raise hand o kausapin, bakit ganito, bakit ganyan, especially pag sa sa trabaho, di ba, parang merong pinapaboran, eh bakit si ganito, yung ganitong lahi, hindi nyo pinapag ano, bakit kaming mga Pilipino, ganito yung pinapagawa nyo, bakit sila sandali lang, kami pahirapan pa. Yan, may mga ganyan, may mga ganyan senaryo. Kasi tayong mga Pilipino, alam ng ibang lahi, especially ng mga employer natin, alam nila na masipag tayo, no? Kumbaga parang tayo'y hirap na hirap na sa trabaho pero nakangiti pa rin tayo, di ba? Nakangiti pa rin, oo lang ng oo, yes lang ng yes, kahit pagod na pagod na tayo, tapos nakangiti lang tayo, yan. Kaya gustong gusto tayo ng mga employer natin, no? Kaya minsan yung pagiging mabait natin, pagiging masipag natin ay nasasamantala ng mga employer natin at mga kasamahan natin sa trabaho. Ganon talaga mga kainags, ano? Eh, ganon talaga tayo, masipag talaga tayo kahit pagod na nakangiti tayo. Especially mga kasama natin sa trabaho, nako. Ah, <laughs> pag nalamang masipag ka, minsan papabayaan ka na lang. Kaya naman ni ano yan eh. Yan. So magtataka kayo minsan sa isang station, no, sa trabaho, isang station, isang Pilipino lang nagtatrabaho.
Pero pag ibang lahi doon sa station nagtatrabaho, ginagawa nilang dalawa <laughs> or tatlo. Yan. Ang kalaban ay isa, isang Pinoy. Pag wala yung Pinoy, tatlo or dalawa ang nagtatrabaho sa isang station. So kasi yung ibang mga lahi, ibang lahi, hindi naman lahat, no? Yung ibang lahi kasi mga reklamador. Yan, konti pa lang, hindi pa sila nagsisimula ng kanilang trabaho. Pag nalaman kaagad nila yung station nila, magrereklamo na agad yan, mag-ano na, mag-ano na kaagad yan, yung mag uh, hihingi na agad ng katulong sa station nila. Yan, unlike sa Pilipino, nako, kaya ko yan, I'll do it by myself. Yan, yabang pa natin, you know? Which is totoo naman talaga, mga kainags. Totoo naman talaga. Kaya natin. Kahit hirap na hirap na tayo, para bang nacha-challenge pa tayo na kakayanin talaga natin, ano? Papakita natin sa kanila na kaya ko yan kahit mag-isa lang ako, kahit pinagpapawisan na ako, kahit sobrang busy pa yan, kakayanin ko yan. Yun ang kagandahan sa ating mga Pilipino. Pero on the other on the other side, sasamantalahin na pala tayo or sinasamantala na pala tayo ng ating mga kasama. Pero kung masaya naman tayo sa ganung ginagawa natin, walang problema yun. So yun lang, uh, heads up lang para sa mga parating na kababayan natin Pilipino at saka mga nandito na sa, sa Canada na medyo bago-bago pa lang, ay yung mga sinasabi ko para lang magkaroon kayo ng ideas. Yan, hanggang dito na lang muna yung vlog ko mga kainags. Maraming maraming salamat sa pagsama at makita tayo sa susunod na vlog. Hanggang sa muli.